Mga ka-sports, hindi lang skills ang umangat sa tune-up game na ito, kundi pati emosyon. Sa isang mainit na bakbakan, nagkaroon ng matinding banggaan sa pagitan ng batang forward na si Sean Manganti at ang Beast mismo, Calvin Abueva. Sa kalagitnaan ng second quarter, dikit ang laban at parehong ayaw magpatalo. Matindi ang depensa, matindi ang pisikalan, dumrive si Manganti papasok. Tinapatan ni Abueva. Boom! Malakas na banggaan, pareho silang hindi umatras. Pagbagsak sa court, mainit agad ang tinginan. Nakikita mo yung tensyon, yung tipong hindi lang laro ang nakataya, kundi pati pride. Nagkapalitan ng salita si Abueva. Kilalang may apoy sa loob ng court. Agad na nag-react si Manganti. Hindi nagpatalo. Pinakita na kaya niyang tumayo kahit sa harap ng veterano. Agad pumasok ang referees at teammates para awatin ang dalawa. Pero ramdam mo na ang kumulo ang crowd. Kahit tune-up game lang, parang playoff atmosphere na agad. Buti na lang, mabilis na naawat ang sitwasyon. Nagkaroon ng technical fouls at pinaghiwalay para hindi na lumala. Sa huli, balik focus ang dalawang kuponan sa laro. Ito ang nagpapatunay na kapag may puso at gigil sa basketball, kahit simpleng tune-up game, nagiging explosive. Mga ka-sports, kung kayo ang tatanungin, dapat bang hinayaan si Manganti na makipagsabayan sa Beast? O mas okay bang umiwas na lang? Drop your thoughts sa comment section at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para updated sa lahat ng P B A action at sports. Maraming salamat mga ka-sports!